Salamat sa lahat ng mga patuloy na sumusuporta sa ating mga channel, lalo na sa ating mga members. Shoutout kay Idol Roman Villanueva, Idol Marvin Malibiran at Miss Miami Laurel na pinakamatagal kong membro na dalawang taon na. Sa mga mag-iisang taon na membro ng ating mga channel, kay Malinda Alves, Lito Bueno, X P G Secret Files. Uh, subscribe po kayo sa channel niya mga idol. Kay Day Ilin Ido, Lilibit Tumagi, Tita Jean K. Ferres, at sa pag-renew ni Idol Lynn Kaligdong Vlog, maraming salamat Idol. Sa mga bago natin na pamilya, kay Turin at Your Friends, Almalin Fonseca, Matt Vlog, Maricel Arangco, Ami Kuroki, Marcel Nakil, Angelito Brunola, Richard Umpan, Atibing Matingber. Welcome at maraming salamat din sa mga bago natin na member. Uh, shoutout kay Sheila Budino, Tadashi Barua at kay Tart Tart. Maraming salamat sa pagtitiwala mga idol at mabuhay po kayong lahat. Shoutout din sa lahat ng mga O F W sa buong mundo. Simulan na po natin ang ating kwento. Makalipas lamang ang ilang mga segundo, biglang nawala na naman ang batang si Botyok dahil dumaan na naman ito sa kanyang pintuan na portal at pagkatapos sumulpot ito doon sa likuran ng mga abukaw. Agad na binira ng bata ang isang nasa likuran. Hindi na iyon hinayaan pa nitong si Botyok na makawala. Sa tindi ng kanyang mga pag-atake, tuluyang kumalas pa nga ang ulo nito sa katawan. Sa mga pagkakataon na iyon, agad na kumilos na din sina Tatay Kaloy na banaag na ng mga ito ang mga nangyayaring bakbakan doon sa kakahuyan, doon sa unahan. Nais ng mga ito na makatulong. Samantalang itong si Bono, atat na itong makisali doon sa bakbakan. Doon sa kinaroroonan nila ni Botyok, nagawa ng bata na maatake pa ang isang abukaw. Ngunit kinukuyog na ito ng mga nilalang at pinagtutulungan. Kamuntikan pa ngang mahagip itong si Botyok. Mabuti na lamang agad na nagambala ang mga iyon ni Nonoy at agad na nakadaan naman itong si Botyok doon sa kanyang mga pintuan na portal para pansamantalang makalayo doon sa mga halimaw. Galit na galit na ang mga nilalang ng mga abukaw dahil sa ilang minutong labanan napatay na ng mga bata ang tatlong mga kasama nila at mayroon pang malubhang nasugatan itong si Nonoy. Sa mga sandaling iyon, naiwan itong si Nonoy doon, nakaharap ang pitong mga kalaban.
Kaya ang ginawa ng batang aswang, mabilis itong lumundag papunta doon sa mga sanga ng kahoy hanggang sa makaakyat ito doon sa mataas na bahagi. May ilan naman na sinubukan na sundan ang batang aswang doon sa itaas ng kahoy na nagiging dahilan para malingat ang mga ito at makakita ng magandang pagkakataon naman sina Tatay Kaloy at ang mga bata. Mabilis na natapakan nitong si Gado ang isang abukaw na nanatili doon sa baba. At nang hindi na ito makakilos, mabilis naman ang pag-atake nitong si Tatay Kaloy at walang habas na pinagtataga ang ulo ng nilalang na nagiging sanhi ng agaran nitong pagkamatay. Mabilis na kumilos ang dalawang mga abukaw na malapit lamang sa kanilang kinaroroonan. Napakabilis na sinagpang ng mga ito ang mag-ama. Nagawa naman na makakaatras ang mga ito. Ngunit inabot pa rin ng kalmot itong si Tatay Kaloy sa kanyang balikat at sa dibdib. Ang tama naman nitong si Gado. Daplis lamang ang pagkatamang iyon kay Gado. Ngunit nakakaramdam pa rin ang bata ng kakaibang kirot at sakit sa kanyang sugat. Napasigaw na itong si Tatay Kaloy dahil nakita niyang siya na ang puntirya ng dalawang mga nilalang. Nakabulagta kasi ang albularyo at sa mga pagkakataon na iyon, nagpumilit pa itong makatayo. Mabuti at bago pa matuluyan ang matanda, biglang sumulpot na itong si BONO na kanina pa nag-aabang ang bata ng magandang tiyempo. Agad na nagpakawala ng isang malutong na sapak ang batang si BONO na nagiging dahilan para mabuwal sa lupa ang nilalang nang tamaan ito sa may ulo. Sa lakas ng pagkasapak ni BONO, nauntog pa nga ang ulo ng nilalang doon sa puno ng kahoy. Samantalang itong si Gado, sa kabila ng kanyang natamong sugat sa kanyang dibdib, agad itong gumulong para tulungan ang kanyang ama. Mabilis na tinapakan nito ang anino ng isang abukaw na malapit na doon sa kinaroroonan nitong si Tatay Kaloy. Naging dahilan iyon para mapatigil sa pagkilos ang nilalang. Mabuti na lamang may mga sinag pa rin ng buwan ang mga nakakalusot doon sa mga kakahuyan na naging dahilan para makita nitong si Gado ng maayos ang mga anino ng mga nilalang na abukaw. Pinagtutulungan na nila ni Gado at Tatay Kaloy na pinagsasaksak ang nilalang, samantalang itong si BONO, bago pa makabangon naman ang kanyang tinamaan na nilalang, nagawa na ng bata na masuntok pa iyon sa may ulo na nagiging dahilan din para tuluyan na itong bawian ng buhay. Sa tindi pa nga ng pagkasuntok ng bata, kamuntikan pang sumambulat ang ulo ng nilalang.
Samantalang itong si Botyok, agad na pumihit ito ng takbo at inatake ang mga nilalang na sinubukan ng abutin ang kanyang kaibigan na si Nonoy doon sa itaas ng puno ng kahoy. Agad na binira ng bata gamit ang kanyang tirador ang isang nilalang na nasapol naman niya sa may ulo na nagiging dahilan para mahulog ito sa lupa. Bago pa iyon tuluyan na maatake naman itong si Botyok, biglang lumundag na itong si BONO at nagpaulan ng suntok sa dibdib at ulo ng nilalang na abukaw. Nagiging dahilan iyon para mabali ang liig ng nilalang at mabasag ang pagmumukha nito. Agara na itong namatay. Samantalang itong si Nonoy naman, nang makalapit na sa kanya ang mga nilalang, walang sabi-sabing lumundag ito at hinagip ang isang abukaw. Dinala na ito ng batang aswang pababa sa lupa at pagbagsak ng mga ito, agad na napangbuno ang dalawang mga nilalang. Pilit na inabot itong si Nonoy ng mga pagkalmot ng nilalang habang umaangil ito ng napakalakas. Samantalang itong si Nonoy naman, agad na naitarak ng batang aswang ang kanyang mga matatalas na mga kuko sa liig ng nilalang at maging sa dibdib nito. Tinamaan din ng bata. Hindi pa sumuko ang nilalang na abukaw. Sinubukan pa rin itong pag-aatakihin ang batang aswang kahit na marami na itong sugat sa kanyang katawan. Kaya ang ginawa ng batang aswang, kinubawan niya ito galing sa likuran at pagkatapos walang habas na itinarak nitong si Nonoy ang kanyang mga matatalas na kuko sa ulo at liig ng nilalang. Naging dahilan iyon para tuluyan na itong mamatay. Samantalang sina BONO at Botyok tuluyan na din na napatumba ng dalawang magkakapatid at napatay naman nila ni Gado at Tatay Kaloy ang huling mga natitirang mga abukaw. Agad nawika nitong si Tatay Kaloy doon sa mga batang kasama. Mayroon akong natamong malubhang tama. Kailangan ko munang magamot ang mga ito. Itapon niyo na ang mga bangkay ng mga iyan. Doon niyo na itapon sa kakahuyan sa unahan. Bahala na kung maamoy ang kanilang mga naagnas na katawan ng kanilang mga kasamahan na abukaw. Sa tingin ko, sa mga nangyayari ngayon, mukhang magdadalawang isip na ang mga ito nagagawa ng mga pag-atake sa atin. Maari din na ang pagbintangan ng mga ito ay ang grupo nila ni Andong. Mas maganda nga kung maglaban-laban ang mga iyon para matatapos na ang dalawang grupong iyon ng mga kampo ng kadiliman.
Makalipas ang ilang mga sandali, matapos na magawa naman ng mga bata ang mga bagay na iyon, nagpasyang magpapahinga na ang mga ito. Bago naman matulog, may mga ibinigay pa na mga pulbo itong si Botyok na galing kay Nanay Candida doon kay Tatay Kaloy para mas mapadali ang paggaling ng sugat ng matandang albularyo. Marunong manggamot itong si Tatay Kaloy dahil nga sa pagiging albularyo ng matanda. Ngunit mas mabisa ang mga pinulbo galing sa mga bunga ng antunga na ginawa nitong si Nanay Candida. Kinabukasan, agad na kinausap naman nitong si Tatay Kaloy itong si Kapitan Dante para ipaalam ang mga nangyayari kagabi doon sa kanyang bakuran. Naging dahilan iyon para mas higpitan pa ng mga ito ang kanilang ginagawang pagbabantay sa lugar ng burong. Samantalang ang grupo naman nila ni Tatay Kaloy, matyaga na lamang na nagbabantay ang mga ito doon sa mga kaganapan sa paligid. Nag-aantabay na lamang ang mga ito kung sakaling muling magpapakita ang mga nilalang ng mga abukaw at ang pagsasalpukan ng dalawang panig, ang grupo nila ni Don Tiburcio at ang mga nilalang ng mga abukaw. Paparating na ang gabi, nakataas pa rin ang kanilang mga depensa. Palaging nakikiramdam pa rin ang mga ito sa buong paligid. Doon din nakaantabay ang kanilang grupo sa kubo nila ni Tatay Kaloy na nandoon sa likurang bahagi ng kanilang bahay. Mararamdaman kasi agad ng mga ito at masisipat kung sakaling may mga umaligid man na mga nilalang sa gabi na iyon. Papalis na din ang grupo naman nila ni Andong sa mga pagkakataon na iyon. Nagpasya na din itong si Andong na sumama na sa kanyang mga tauhan para tuluyan ng wasakin ang sinasabing mga rebulto doon sa loob ng kuweba. Malakas na ngayon ang loob nitong si Andong dahil na rin sa lakas ng kanyang mga kasama. Nandoon na din kasi ang pamilya ng mga mangangatay na sa tingin ng mga ito, pinakamalakas sa kanilang lahat. Dala-dala din ng kanilang grupo ang mga malalakas na armas na gagamitin nila. Habang papasuot ang mga ito doon sa kakahuyan, panakanakang nakakaramdam na ang mga ito ng mga presensya ng mga nilalang. Nakakarinig na din ang mga ito ng kakaibang mga himig at mga boses doon sa paligid ng gubat. Ang pinuno sa pamilyang mga ngatay na mayroong pangalan na Maki, agad na inaabisuhan ang mga kasamahan na kinakailangan na nilang mag-iingat. Nauna sa kanilang hanay ang limang membro ng pamilyang mga ngatay. Kinabibilangan ito ni Maki, ang pinuno sa kanila, ang kanyang kapatid na si Baltok at ang tatlong anak na lalaki nitong si Maki na pawang mga bihasa na mga mamamatay tao.
Hindi lamang lima ang membro ng pamilyang ito dahil sampu silang lahat at pawang malalakas ang bawat isa sa mga ito. Sa tingin din kasi nitong si Maki, sapat na ang limang bilang ng kanilang pamilya ang papatay doon sa mga nasabing mga nilalang. Habang nasa unahan ang hanay nila ni Maki, nakasunod naman ang grupo nitong si Andong kasama ang kanyang mahigit sa sampung mga tauhan, kasama na din ang grupong Batosay. Samantalang ang grupong Death Squad, umikot ang mga ito doon sa kabilang bahagi ng bukirin. Makailang beses na din kasi na nakapunta ang mga sundalong ito sa bukirin na iyon dahil nga sa mga nasabing misyon ng mga ito sa lugar na ito noon. Habang papalapit na ang mga ito, paalala naman itong si Maki sa kanyang mga kasama. Papalapit na tayo sa kanilang kinaroroonan, Baltok. Talasan mo na ang iyong pakiramdam. Nakakalat ang mga ito sa paligid. Halos wala nang nagsasalita pa sa kanila. At iniiwasan ng mga ito ang makagawa ng anumang ingay. Ang grupo naman nila ni Andong, patuloy pa rin na nakasunod ang mga ito doon sa pamilya ng mga mangangatay. Ngunit ganon din ang kanilang mga ginagawa. Halos hindi na nag-uusap pa ang mga ito at kinakabahan na din itong si Andong. Bukod kasi nakakaiba ang naibigay sa kanila sa kakaibang kadiliman at katahimikan sa paligid ng kakahuyan. Panakanakang may narinig pa ang mga ito na parang matitinis na mga halakhak. Ayon kay Master Galo, kagagawan iyon ng mga nilalang na abukaw. Maaring nararamdaman ng mga ito ang kanilang presensya doon sa gubat na iyon at inaabangan lamang ng mga ito ang kanilang pagdating sa pusod ng kagubatan. Ilang sandali pa ang lumipas, narating na nila ang lumang minahan. Kitang-kita na nila sa malapitan ang nasisirang mga bakal at mga simento. Nandoon din ang malaking biyak ng mga lupa. Ramdam na din ng mga ito ang kakaibang presensya ng mga nilalang na abukaw. Kaya agad na wika nitong si Maki. Diretso na tayo sa ating misyon. Nandoon na sa unahan ang kinaroroonan ng kuweba. Kailangan natin na kunin ang atensyon ng mga nilalang na ito para magkakaroon ng pagkakataon ang grupo nila ni Sargento Buban na makapasok doon sa loob at magawa agad ang kanilang misyon. Agad na lumapit na din itong si Maki kay Andong at sinabi nito na dapat na nilang simulan ang pagdurog at pagsira sa lahat ng kanilang mga nakikita doon. Kaya agad nautos na din itong si Andong sa kanyang mga kasamahan na simulan na nila ang pagpapasabog sa lahat ng mga nakikita nilang natitirang gusali sa minahan na iyon.
Agad na nagpakawala ng mga malalakas na mga pagputok ang grupo nila ni Andong na nagiging dahilan para magwala ang mga nilalang doon na mga abukaw. Napakabilis na naglulundagan na mga ito papunta sa kanila. Nang masipat naman iyon ng grupo ng Batusay, agad na humanda na din ang mga ito habang nakapalibot doon sa grupo nila ni Andong. Wikang muli nitong si Maki, "Nandyan na sila, Baltok, kaya humanda ka na. Kakatayin na natin ang lahat ng mga ito." Itong si Maki, kinatatakutan na ito doon sa kanilang isla at maging sa mga karatig na isla dahil nakikilala itong bukod sa napakabangis. Kakaiba din ang tanga ng taong ito. Mayroon itong mutya na nagbibigay sa kanya ng kakaibang tibay na kalasag na hindi madaling matatablan ng mga simpleng kalmot lamang. Nakaugnay na ito sa kanyang katawan, kaya gano'n na lamang kalakas ang mutya na ito. Bukod pa sa mga agimat ng saging na nakapagbigay din sa kanya ng kakaibang bilis, may bitbit din itong armas na tinatawag na katana na may limang mga mukha. Bihasa sa paggamit ng armas na ito itong si Maki. Kaya nga, ang mga malalakas na mga antingero doon sa mga karatig na mga isla, iniiwasan talaga ang pamilyang ito na makaharap. Samantalang ang kapatid naman nito na si Baltok, bukod sa tatlong mga mutya nitong nakabaon sa kanyang katawan, kabilang na ang mga mutya na nakapagbigay sa kanya ng kakaibang lakas, may tangan pa itong mutya na kahalintulad ng mutya ng limatok na kayang gamutin ang anumang mga matatamong sugat sa kanyang katawan sa pamamagitan lamang ng pagbasa ng tubig doon sa mismong sugat. May bitbit din itong malaking palakol. Paalala din itong si Maki doon sa grupo nila ni Andong na huwag silang maghiwa-hiwalay. Sila na ang bahala doon sa mga nilalang na mga abukaw. Ang gagawin na lamang ng kanilang grupo, patuloy na wasakin ang bawat makikitang bagay doon na pinakikinabangan ng mga nilalang na mga abukaw. Nang abisuhan na nitong si Maki ang kanyang mga kasamahan, biglang nawala na lamang ang mga ito doon sa harapan nila ni Andong at agad nang umaatake na ang mga ito ng ubod ng bilis doon sa mga abukaw. Agad na naabot nitong si Maki ang isang nilalang. Walang kahirap-hirap na gamit ang isang anyo ng kanyang armas na parang isang karet. Agad na naabot nito ang liig ng nilalang at agad na hinila na nagiging dahilan para agad itong kumalas ang ulo nito sa katawan. Matapos iyon na magawa nitong si Maki, Mabilis na binago na naman ang armas nito sa pagiging pana at agad na tinamaan ng kanyang palaso ang ulo nung isa. Samantalang itong si Baltok, gamit ang kanyang malaking palakol, walang habas na inatake ng mga pagpalakol ang bawat masipat na mga nilalang. Napakabilis kasi ng kilos ng mga ito na naguguluhan na ang mga nilalang ng mga abukaw kung paano nila maiwasan ang mga ginagawang pag-atake ng grupo ng mga mangangatay. Bukod sa bangis ng dalawang magkakapatid na mangangatay, kakaiba din ang bangis ng tatlong mga anak nitong si Maki. Ang pinakamatanda sa kanila na si Amadeo, gamit ang mga maliliit na lubid, nagagawa nitong maglambitin doon sa mga sanga ng puno ng kahoy para makaatake agad doon sa mga kalabang nilalang. Kaya din ng kanyang lubid na pugutan ang mga ito sa pamamagitan ng mga pagpitik. Samantalang ang sumunod naman kay Amadeo, itong si Suki, gamit nito ngayon ang armas na mga punyal na mayroong iba't ibang mga anyo. Bihasa ang binatilyo sa paggamit nito at sa pagbato. May dalawa pa nga doon sa mga nilalang na mga abukaw ang tinamaan agad ng mga pagbato ng punyal nitong si Suki sa kanilang mga liig. Mahihirapan din ang mga nilalang na makalapit sa binatilyo. Bukod kasi sa napakabilis nitong kumilos, kaya din nitong mahugot agad ang iba pang mga patalim na dala ng binatilyo. Samantalang ang pinakabunso sa mga ito na si Kiram, tangan ang kakaibang bilis ng bata. Ang mga kamay nitong si Kiram tinatawag na sumpa ng kamatayan dahil ito sa pagiging kalahating engkanto at kalahating tao nitong si Kiram. Ayon kasi sa mga sabi-sabi, ang batang ito ay anak nitong si Maki sa ibang babae na isang engkanto. Kaya ng bata na pumugot ng liig sa pamamagitan lamang ng kanyang mga kamay. Mayroon kasing matatalas na mga kuko ang bata na kayang gawin ng mabisang armas. Ang kalamangan pa nga ng bata, bukod sa talas ng kanyang mga kuko, mayroon din itong malakidlat na bilis. Kaya tatlo agad ang napapatay ng bata nang matamaan niya ang mga ito ng mga pag-atake. Habang nangyayari naman ang mga bakbakan doon sa minahan, lihim na nakakapasok na din ang grupo ng Death Squad doon sa nasabing kuwibang iyon. Walo ang dumiretso doon sa kaloob-looban ng kuweba para hanapin agad ang mga nasabing mga rebulto. Samantalang ang apat naman sa mga ito nakabantay lamang doon sa bunganga ng kuweba para mapigilan kung sakaling may mga nilalang na abukaw ang magnanais na pumasok. Gamit naman ang mga gasira ng walong miyembro ng Death Squad, mabilis ang kanilang mga kilos. Ang pinuno ng mga ito na si Sargento Buban may hinala na tungkol sa kinaroroonan ng mga rebulto.
Bago pa kasi nagambala ang mga nilalang na ito noon, nakapasok na isang bisis itong si Sargento Buban sa lugar na ito at natitiyak niyang nakatago ang mga rebulto doon sa isang sulok na parang ginagawang silid ng mga nilalang. Habang nagmamadali naman ang mga ito sa kanilang mga kilos, agad nilang nararamdaman ang presensya ng mga nilalang na abukaw. Kaya wika nitong si Sargento Buban, "Kabo Marcial, kung may mga gustong humarang man sa atin na mga nilalang na abukaw, kayo na ang bahala sa mga ito. Kinakailangan agad na matunton namin ang mga nasabing mga rebulto para agad na mawasak namin ang mga iyon. Kapag nawasak namin ang mga rebulto, mangangahulugan sa mabilisan na pagkatalo ng mga ito." Matapos iyon, muling nagpapatuloy ang mga ito sa kanilang paglalakad. Lumalawak na din ang kalublooban na kanilang nilalakaran hanggang sa nasipat na ng mga ito ang mga paglulundagan ng mga nilalang doon sa batuhan sa loob ng kuwibang iyon. Agad na humanda ang apat na mga sundalo para harapin ang mga ito. Samantalang ang apat naman, iisa lamang ang kanilang pakay, wasakin agad ang mga rebulto.